Welcome to Sikat Story.
Direk Lauren may special message kay Kim Chiu sa kanyang kaarawan, nakakatuwa itong si Direk. Bilang pangalawang ama ni Kim Chiu sa mundo ng showbiz ay natutuwa rin siya sa magandang career at love life ng kanyang alaga. Sadyang napakaraming nagmamahal sa actress, patunay kung gaano kabuting anak, kapatid at kaibigan. Sa mga nalaman ng mga fans about sa personality ni Kim Chiu, mas humanga ang mga ito at natutuwa na may ginintuan puso ang actress, ano man ang ibato sa kanya ng mga bashers, mas marami pa rin ang mga tunay na nagmamahal sa kanya. Hindi biro ang pinagdaanan last year na natiling tahimik at naging malakas sa kanyang pinagdaanan. Ayon nga sa mga komento, tago sa puso mga messages sa kanya ng mga kaibigan niya, nakakaiyak, sobrang bait mo Kim. Wish you the best happiness in your heart kung ano ginagawa mong pagpapasaya sa mga tao, sa pamilya mo at mga kaibigan mo, higit pa sana doon ang ma-receive mo, napakabuti ng puso mo. Napakaswerte ng lalaki na makakatuluyan mo. Nandito lang kaming mga fans mo na handang sumuporta sa lahat ng ginagawa mo. Ayon pa sa isang komento. Kaya dapat lang mapunta sa deserving na tao si Kim, kasi madami ang higit na masasaktan in God's will, sa tamang tao ka na mapupunta. Dahil busilak kang magmahal sa lahat. Ipagdadasal din namin na si Paulo na ang tamang lalaki sa buhay mo, maging masaya ka lang. Ayon pa sa isang komento, dito ako naiyak sa birthday message ni Vhong para kay Kimi. Kaya mahal na mahal siya ni Vhong, kasi isa talaga siyang tunay na kaibigan. Kaya deserved mo talaga ng isang taong tunay na magmamahal sa'yo, Kimi. Ilan lang iyan sa mga nakakaantig na mga mensahe mula sa tagahanga.